Kwarto ni Bossing na babae. Yan guys. Hmm. Ayan. Hi guys! Good morning, good afternoon! Nandito po ako ngayon sa may bagong bahay namin. So gusto kong ipapakita sa inyo. Actually, tap tapos na, pero marami pang dapat ikabit. Pero gusto kong ipakita na po sa inyo. Ngayon wala pang laman. So itutour po kayo, itutour ko kayo dito sa bagong bahay namin ng mga amo ko. Bali, dalawa yung trinatrabaho kong bahay. Ganito yung bahay namin. Pero bago to guys ha, bahay namin noon pero pinagawa na. Pinagawa ulit. Pinalitan nilang lahat. So napakaganda. Puro white lahat makikita nyo. So ngayon guys, mag-uumpisa po tayo dito sa may kitchen ko. Ayan, dito. So ayan mga guys, nandito po tayo sa may kitchen ko. Ang kitchen ko kasi ako po yung gagamit. Ako po yung ano, bale wala pang kalaman-laman guys, pero bago lahat yung nilagay ni amo. So ayan, ang ganda. Kahit sobrang pagod, sobrang dami ng trabaho guys, kung ganito naman kalinis o kaya ganitong kaganda, okay na sa akin. Ito, meron, ay wala pang tubig, nakasirado guys. O ito. Ito yung faucet namin. Ito yung lababo namin dito sa kusina. Ayan. Ayan. Maraming saksakan kasi sinabi ko kay boss, mag, maglagay ng mga saksakan. Bali, bahala na po ako kung ano yung ilalagay ko dito. Siguro, ito yung mga paglinuluto ko dito. Tapos, ito, kumpleto rin. May mga cabinet. Marami. At saka may washing machine na rin. Lahat po guys, may mga cabinet. Ayan. Dito po yung lutuan ko. Hmm. Diba, napakaganda. Ito yung mga lagayan ng mga soy sauce. Ayan, ito yung exhaust fan ko. Actually, hindi pa ako nag-orient price, kaya ganito muna. And, syempre, dito siguro, dito ko siguro ilalagay yung mga thermos, yung mga disaksak na thermos, yung mga rice cooker, o kaya ano-ano pa. Saka yung mga ginagamit kong mga, mga electric na pwedeng gamitin paglutuan. So, lahat guys yan. Actually, ino-open namin guys ito para po matanggal yung maamoy ng kahoy. Ito naman yung binili ni boss na lagayan ng alak niya. Paano ba to? Alam ko nang i-open nung nakaraan ngayon. Ayan. Lagayan daw ng alak. Ito naman guys, kasi sinabi ni Amo, ito yung lagayan ko ng mga panlinis, yung mga vacuum, yung mga rugs, kung ano-ano pa. Talagang kinumpleto ni boss. Ito naman yung ref namin na kabago-bago. Talagang ano, two doors. Bali apat na doors. Ayan, dito sa taas. Walang laman pa pero nakasaksak. Ayaw ilagay ni boss yung mga pagkain namin iba na sa bahay. Ayan.
Hmm. Ayan. Ito naman sa baba, freezer. Ayan. Napakaganda, diba guys? Ganito talaga yung mga mayaman. This is my oven. Wala kaming microwave. Ngayon lang na walang microwave. Nagtatanong ako kung bakit walang microwave. Pero sabi niya, huwag na raw. Bakit ganito? Oh! Walang gamitin guys kasi Chinese. So, ito yung mga drawer ulit. Mga lagayan. Marami. Pasalamat na ako maraming drawer eh. Tapos, ito yung doors namin. Ito ito. Doors ng kitchen. Pag, pag inopen ko po yung aircon, kasi may aircon ako guys eh. Pag nagluluto ako, ayan oh. Oh, di ba? Kitchen lang to guys ha. Kitchen pa lang to. Napakaganda. Oh. Pag inopen ko yung aircon na pag nagluluto ako, ayan. Pwede kong i-close yung door. So, sliding lang po guys. Punta naman tayo sa may salas. Actually, ang salas namin, hindi pa masyadong. May mga kalat-kalat pa. Sarado na natin yung ano. Ito yung table namin. Ako po naglagay na ito, yung mga upuan na yan. Assemble po guys. Yan, binili ni Amo. Galing from Taiwan. Taiwan? Taiwan daw eh. Marmol po guys itong mga to. So, anim po guys itong chair na to. Pero of course, kinuha ni Dora sa ano niya kasi, sa kwarto niya kasi dito. Dito titira si Dora. At saka ito po yung mga cabinet ulit namin, mga bago. Ayan. Ito po, dito po ang salas namin, napakasimple. Yan po yung upuan na binili ni Bossing. Doon po ang terrace namin, hindi pa, hindi pa po naaayos. Tapos may lababo rin po kami sa, ano, kasi minsan linilinis ko pag nandito yung aso guys, dito sa terrace siya naglalagi. Nililinis namin yung, linilinis ko. Saka may halaman dyan, papalitan din yung mga halaman. Pero yan, papagandahin ko yan pag lumipat po kami. Kaya, ano, dinidiligan ko, ayan, tignan mo, napakaganda yung halaman dati. Oh. Saka mga yan, hagdanan yung ladder na yan guys. Bale, tatapon ko raw. Hindi ko alam saan ko itatapon. Lahat po, mga kortina, mga bago. Diba guys, napakaganda. Sa taas, ayan. Yung T V namin, bago ulit. Kasi tinapon nila yung luma dati. Yan. So, ang next na pupuntahan natin ay sa kwarto ni Dora. Ayan guys, this is Dora's room. Hmm. Ayan, napakaganda yung kama niya. Di pa po kami pwedeng lumipat. O kaya sila lilipat kasi yung bahay namin sa taas, kami ang nakatira doon. Sama ko rin dalawang bata. Tapos dito sa baba, si amo kong dalawa, saka si Dora. Bali tatlo rin sila, tatlo ang kwarto, tag-iisa nila. Kasi hindi na sila nagkakwarto ng amo ko. Ayan din yung cabinet ni Dora, nalagayan ng mga anik-anik niya. Guys, ayan o, di salamin. Ito yung study table. Ito yung chair na kinuha niya dun sa may table. Hmm. Napakaganda. Ayan.
Di na ako mamroblema guys kung saan ko ilalagay ng mga damit nila kasi sobrang problema ko yung mga damit-damit nila. Ayan, marami ng cabinet. Oh my God, ayan oh. Oh, may salamin pa. Mm, hanggang sa taas. Ayan. Punta naman tayo guys sa may bathroom ni Dora oh. At saka guys, very ano, 'di ba oh, nakakatanggal stress. Ayan, ang daming mapapanood dito sa may kwarto ni Dora. Hmm. So punta naman tayo dito sa may bathroom ni Dora. Ito yung bathroom ni Dora. Napakaganda. Shower lang po yung meron. Puro bago yan ah. Sliding. Ayan, may heater din siya. Heater. Ayan, may shower niya. Hmm. Ayan yung mga lagayan ng mga shampoo niya. Ayan. Saka ito, meron din. Ito rin yung mga lagayan ng mga panlinis ko siguro, kung anik-anik pa. And ito naman, lagayan ng mga gamit niya sa mukha. Ayan guys. Ayan, salamin sa magpapakita. And next ay kwarto ni Bossing. Bossing ko lalaki. Ang liit lang. <laughs> Siya lang mag-isa kasi weekend lang po guys na umuwi si boss. Tag-isa lang kwarto ng amo ko. Ayan oh, ang ganda rin ng views. Di ba guys? Oh my God. Oh, ganda rin. Ganda rin ng view dyan. Ganda nung kama niya. Ayan, meron din siyang bolt. Ayan. Mm. Napakaganda rin yung kwarto ni amo ko. Tapos guys, sa taas, tingnan nyo, ang dami niyang, ang dami ring ano, yung cabinet. Natutuwa ako guys kasi maraming cabinet. Gusto ko yung maraming cabinet para hindi ko problema kung saan ko ilalagay yung mga gamit. So ito naman yung master bedroom. Kwarto ni bossing kong babae. Yan. Actually, lahat ng mga cabinet naka-open guys ha, kasi nga uh, tinatanggal pa namin yung mga amoy. Si bossing babae, siya ang pinakamaraming damit. Kaya ganyan kalalaki ng mga. Yan, hanggang dun sa taas. Yan. Hmm. Bago rin yung aircon niya. Yan. Dami rin yung cabinet. Oh, lahat ito. Oh. Yan. And ang kama niya guys, kama ng mga prinsesa. <laughs> Ang ganda, di ba? Ang ganda, ang ganda. Simple lang pero napakaganda. Oh, ayan. Mga nilalagay namin para matanggal yung amoy. And ito na naman. Ito na naman guys, yung beautiful view. Ayan. Diba?
Napakaganda ang tanawin dito sa kwarto ni Bossing na babae. Ayan guys. Hmm. Ayan. Meron din cabinet na salamin doon. Ewan ko kung ano yung ilalagay ni Amo. Ayan. Bale, maging maluwag na yung bahay namin kasi naging dalawa. Pero syempre, magi double, double pagod din naman ako ngayon, mga guys. Hmm. Trabaho ng mga katulong O F W, kahit magrereklamo ako. Hindi double ang sahod ko guys ha. Dapat nga ganun eh. Pero hindi naman. And last guys, ay pupunta tayo dito sa may bathroom ni Amo. Napaka-simple pero maganda, di ba? Puro white, ayan. Mm. Ito yung bathroom ni boss na babae. Dito sa may master bedroom. Ayan. Ayan. May bathtub. Tapos ito lagay ng mga shampoo. Mm. May exhaust fan din sa taas. May heater. May shower. Saka faucet. Yan. And of course, ito yung anidoro ni boss. Mm. Bago na natin nilagay. Ito naman yung ano. Tapos, pareho lang sa kabila guys, yung bathroom ni Dora. Ito rin yung mga lagayan ng mga anik-anik. Tapos lagayan ng tissue. Oh, ito yung doors niya. Napakaganda. Parang ano, pare-pareho lang yung doors ng bathroom, mga doors ng master bedrooms. Diba? And of course, may salamin din yan. Tapos, pwede ma-open yan. Maraming ilalagay pa yan. Hmm. So, ayun guys. Ngayon yung, bali, itutur ko ulit kayo pag may laman na yung bahay namin. Paglilipat na sila, tutur ko kasi marami pa silang gustong ilagay. Hmm. Yan. Ito. Ayan. Ito ang pinakamaganda. So guys, ito po yung bahay naming bago na wala pang laman. Ayan. And of course guys, uh, thank you, thank you so much sa panonood ng mga videos ko. Lalong-lalo na guys sa mga linuluto ko sa uh, Kitchen ni Hailey's Channel. Thank you so much guys sa panonood. And guys, of course, don't forget to likes and subscribe below para po mapanood nyo po lahat ng mga videos ko. Ayan. And thank you so much sa support guys. Mm, ito yung sofa.
Ito yung table. So, aakyat na po ako guys sa bahay namin dalawa. Bali, pumunta lang po ako dito para isarado po yung mga pinto kasi ino-open namin yung pinto araw-araw. Pero pag alam namin na parang umuulan na guys, yun. Sinasarado namin kasi nga puma- baka papasok yung ulan. Sarado natin yung ilaw. Ayan, akyat na po ako sa taas. Thank you guys for watching. I love you all. Ayan. Hailey's Channel guys. Thank you. God bless all and I love you all.